Hi mga ka-hustler, Pat here at welcome sa panibagong video natin. Ah, mga ka-hustler, tanong ko lang, sinong gustong maging Maxim Rider dito pero walang magtuturo or walang mag-guide sa kanya? Well, tama ka ng video pinuntahan. So, kunin mo na yung snacks mo, drinks, at upuan kasi mahaba-habang story to, mahaba-habang tutorial to. At sa video nito, ituturo natin kung paano mag-apply, mag uh, gamitin yung app ni Maxim or Taxi. At the same time, paano kumuha ng orders at paano yung diskarte sa pagkuha ng orders kay Taxi or Maxim. Disclaimer lang ha. Sa mga dati ng Maxim Rider or any platform such as Grab, Move It, hindi po para sa inyo to. Para to sa mga newbie na gusto maging Maxim Rider na walang mag-guide sa kanila at walang magtuturo katulad ko. So, based lang po to sa experience ko na on field. Kaya without further ado po, roll intro. Bali, ang una natin gagawin, eh, ida-download muna natin tong taxi driver mula sa Play Store. And then, since newbie pa lang tayo, uh, ang i-click natin to register para makagawa tayo ng account dito kay Maxim. After natin pindutin ang register, mapupunta tayo sa interface kung saan ilalagay natin yung location at the same time yung telephone number natin. Make sure na tama yung telephone number kasi dyan tayo tatawagan ni Maxim operator to confirm na meron na tayong uh, account sa kanila. After nun, iselect natin yung services using car or motorcycle. After nun, kukunin ni Maxim yung personal information nyo para mai-record nila sa system nila.